Tamis yan.
Sauce. May sauce pa yata yan natin. Okay.
Sauce na ano, baboy?
Hindi, okay na to.
Hindi ah.
Oo.
Ano kaya dito? Walang ano.
Just to go yan eh.
Pwede buksan mo nga to na.
Ang kulit niya, Uncle. Ingat na ingat.
Balayan?
Puro, ano.
Balayan.
Oy, wag ka na mag-sauce
Pilipino ano.
Suka ng Iloko.
sa shop. Hindi ka sigurado.
Yo!
Ano ko na yung cellphone ko ah.
Meron pa dito. Ano naman to?
Kasama yan.
Ay, pakbet yan, anak. I-ano mo.
Ano, serve ko rin.
Oo.
Alisin mo nakasili.
Yun na oh. Ay, tako pa. Paglabas ko. Hindi ko kaya ba?
Hindi nga alcohol dyan ba? Meron.
Pagsamahin natin yung isa para hindi masyadong maanghang.
O, plato, plato.
Oh, just to go.
Sige pa, bilhin pa yan.
Nakay nagugas.
Wala nang hugas.
Ano? Abay, walang sauce to.
Ay, anak.
Walang sauce ang sauce to go.
Nakalimutan.